Magandang araw mga bata! Tara na't matutong bumasa gamit ang kartilya. Natapos na natin basahin at kabisaduhin ang kartilya A, O at I. Kung hindi nyo pa ito napapanood ay tignan ang link sa ibaba para sa mga ito. Sa linggong ito ay ating babasahin ang kartilya U, na kung saan ang mga katinig ay sinamahan ng tunog na U. Tara! Pero bago yan, kabisaduhin muna natin ang basic sight words. Handa na ba kayo? Ulitin ang lahat ng aking babasahin. Ugaliin na tumingin sa mga salitang aking sinasalungguhitan. Handa na? Ang, sina, sila, ay, mga, niya, kanila, ito, iyan, may, ano, sino, at, kay, bakit, saan, nang, iyon, paano, kailan. Ngayon naman ay uulitin ninyong mag-isa. Handa na? Dumako naman tayo sa katinig B na may patinig U. Bu. Bu. Basahin natin ang mga salita. Bula, buto, bunga, mabuti. Kayo nga!
Magaling! Ito naman ang katinig K na may patinig U. Ku. Ku. Basahin natin ang mga salita. Kubo, kuba, kuto, kusina, bakuna, kulo. Kayo naman. Magaling! Ito naman ang katinig M na may patinig U. Mu. Mu. Basahin natin ang mga salita. Musa, muli, muta. Kayo naman. Magaling! Ito naman ang katinig S na may kasamang patinig U. Su. Su. Basahin natin ang mga salita. Suka, basura, suyo, sulo, suki, pasuyo. Kayo naman. Magaling! Ito naman ang katinig H na may kasamang patinig U. Hu. Hu. Basahin natin ang mga salita. Hula, huli, huni. Kayo nga. Magaling! Ito naman ang katinig L na may patinig U. Lu.
Lu. Basahin natin ang mga salita. Lupa, luma, luha, luya, luto, kaluluwa. Kayo nga? Magaling! Ito naman ang katinig P, may patinig U. Pu. Pu. Basahin natin ang mga salita. Pula, puno, puto, puso, pusa, puti, puri, papuri. Kayo naman. Magaling! Ito naman ang katinig R na may patinig U. Ru. Ru. Basahin natin ang mga salita. Parusa, paru-paro, ruby, marumi. Kayo naman. Magaling! Ito naman ang katinig T na may patinig U. Two. Two. Basahin natin ang mga salita. Tula, tuyo, tubo, tupa, batuta, tutubi. Kayo naman.
Magaling! Ito naman ang katinig W na may kasamang patinig U. Wu. Wu. Magaling! Ito naman ang katinig Y na may kasamang patinig U. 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 Basahin natin ang mga salita. Yuko. Mayumi. Kayo naman. Magaling! Ito naman ang katinig G na may patinig U. Gu. Gu. Basahin natin ang mga salita. Magulo. Guro. Gusali. Kayo naman. Magaling! Ito naman ang katinig D na may kasamang patinig U. Du. Du. Basahin natin ang mga salita. Dula. Dumi. Dusa. Dulo. Duda. Kayo naman. Magaling! Ito naman ang katinig N na may patinig U. Nu. Nu. Basahin natin ang mga salita. Pinuno. Ninuno. Panuto. Kayo naman. Magaling! Ito naman ang katinig Ng na may patinig U. Ngu. Ngu. Basahin natin ang mga salita. Pangulo. Nguya. Kayo nga.
Magaling! Basahin at isulat natin ito sa notebook number one. Tandaan na maaari ninyong i-post ang video nito hanggang sa matapos kayong magsulat. Handa na? Bu, Lu, Ru, Hu, Mu, Su, Du, Nu, Tu, Gu, Ngu, Wu, Hu, Pu, Yu. Sige na! Maaari na ninyong isulat sa notebook number one. Ngayon naman ay subukan natin basahin ang kwento na may pinamagatang si Zumo. Hayaan niyo munang basahin ko ito para sa inyo at pagkatapos ay kayo naman ang magbabasa. Handa na? Si Zumo. Si Zumo ay palaging nasa kubo. Nakikilaro siya palagi kay Ruso. Siya ay maputi. Siya ay isang pusa. Maligaya si Zumo kapag kasama niya si Ruso sa kubo. Kayo nga? Magaling! Naway naintindihan ninyo ng lubusan ang inyong binasa. Ngayon naman, bas subukan natin sagutin ang mga tanong. Maaari ninyong sagutin ito sa notebook number three o kaya naman ay sagutin sa separadong papel. Handa na? Sino ang palaging nasa kubo? A, B, or C? Ano ang pangalan ng alaga ni Zumo? A, B, or C? Ano ang kulay ng pusa ni Ruso? A, B, or C?
Ano ang pamagat ng kwento? A, B, or C? Magaling! Binabati ko kayo at natapos ninyo ang kartilya U. Hanggang sa muli! Paalam!
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, at click ang notification bell para ma-notify kayo ng mga susunod pang video.